Mariing kinwestiyon naman ni Senadora Cynthia Villar ang Bureau of Animal and Industry dahil sa paggamit ng African Swine Fever Vaccine mula Vietnam na hindi pa aprobado. Maging ang Food and Drugs Administration, ginisa rin ng senadora. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sa pagsalang ng Bureau of Animal Industry sa investigasyon ng Senate Committee on Agriculture hinggil sa problema sa African Swine Fever, kinwestiyon ni Senator Cynthia Villar ang ahensya hinggil sa ASF vaccines mula sa Vietnam. Nagtataka ang senadora kung hindi pa nga aprobado sa Vietnam, bakit ginamit na agad sa atin? Paliwanag ng BAI,
Ma'am, may special import permit po yan from FDA.
I'm from,
Tanungin mo muna ako. Huwag kang sumagot.
Opo. Opo.
Kayo ang kumpanya eh. Bakit kayo sumasagot? Sagutin mo, FDA.
Yes po, the FDA granted the approval for the importation.
When?
It granted the approval on June 23, only for clinical trial.
Sumunod na ginisa ni Villar ang Food and Drug Administration.
Definitely po, it will not be around 300,000. Based po on the clinical trial done in Vietnam, 60 lang naman po ang kailangan eh.
O, eh, ba't ka nag-issue ng 300,000?
And that was po the request that came from Bureau of Animal Industry.
Nagtuturuan na kayo eh. Pero siya press release ng press release.
Paliwanag pa ng BAI, kinakailangan ng clinical trial sa dami ng panawagan para masolusyonan na ang ASF. Pero giit ni Villar, hindi porket maraming panawagan, kailangan ng madaliin at baliin ang sistema.
Naiinis na ako eh, kaya ayoko na mag-comment eh. Pinipilit niyo ako mag-comment. Relative ka daw ng supplier? Oo. O, sino relative mo sa supplier? O, sino relative mo sa supplier?
Ma'am, wala po. Ma'am, hindi po ako relative ng supplier. Sorry. Ma'am, hindi po talaga. I am not. Na-meet ko lang, ma'am, actually yung supplier nung nag-a-apply sila for clinical trial, yung mag-supply dito ng bakuna, but I haven't met them before.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.